Meron ko naging boyfriend na mayor before.
Wala po ako naging boyfriend na mayor.
Sige.
Wala po akong boyfriend, wala po akong asawa, wala po akong karelasyon.
Hindi, hindi.
Alam ko na po yung nililink niyo po sa akin.
Panindigan mo yan, ha?
Opo.
Dahil meron akong testigo na makakapagpatunay na yung iyong karelasyon ay nagmamanage at nagmamanage ng negosyo ng Pogo ron sa lugar mo.
Opo, sige po.
Natunghayan natin ang pahayag ni Senador Jinggoy Estrada patungkol sa sinasabing boyfriend ni Alice Guo na nagpapatakbo ng Pogo, isang mayor sa lugar ng Pangasinan. Wala namang problema sa pakikipagrelasyon nito sa isang mayor. Ngunit ang nakakilabot ay may kaugnayan ang Pogo Operations kay Mayor Alice Guo. Lalong higit ang may hawak nito ay isang politiko na may kaugnayan sa mas malaking mga sindikato, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa lugar ng China, na kaya namang kinilabutan ang ilan sa mga senator na katulad na lamang ni Senator Gatchalian. Halika, atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Lunes ng gabi, isang tahimik na bayan ang natakpan ng malamig na ulap ng misteryo at pangamba. Si Mayor Alice Guo ng Bamban, na dati kilalang tahimik at simpleng tao, ay biglang naging sentro ng kontrobersya matapos maglabas ng pahayag ang isang senador na siya ay may karelasyon na may koneksyon sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, at ito ang unang hakbang ng kaba. Sa Senado, nagkaroon ng biglaang pagtitipon. Sinabi ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na nakatanggap siya ng impormasyon na ang karelasyon ni Guo ang nagpapatakbo ng POGO Operations. Ngunit sa kabila ng mga akusasyon, itinanggi ito ni Guo. Wala po akong boyfriend, wala po akong partner, wala rin po akong POGO business, Your Honor, sabi ni Guo sa mga mambabatas habang patuloy ang investigasyon sa mga krimen ng POGO sa kanyang bayan. Ang kanyang tinig ay kalmado, ngunit sa likod ng mga mata niya ay may bakas ng takot, mga pahiwatig ng kababalaghan. Isang eksklusibong panayam ang nangyari kay Karen Davila. Nagpahayag si Guo na pagkatapos maiugnay ang mga POGO sa human trafficking at mga scam sa kanyang bayan, ipagbabawal na niya ang mga ito sa Bamban. Ngayon, habang ako ang mayor, hindi ko papayagan ang anumang POGO operation sa aking bayan, sabi pa ni Guo kay Karen Davila. Sa sarili kong bayan ayaw ko na po. I will never tolerate at ayaw ko na rin na magkaroon ng any POGO operation sa sarili kong bayan.
Ngunit isang sekreto ang nahayag. Lumabas ang pangalan ni Guo sa kontrobersya matapos tanungin ni Senator Sherwin Gatchalian kung bakit tila hindi alam ni Mayor Guo ang mga iligal na aktibidad ng mga POGO sa kanyang nasasakupan. Naging masalimuot ang lahat nang salakay ng mga otoridad ang compound ng Zunyuan Technology Incorporated sa Bamban noong Marso ngayong taon, kung saan nasagip ang humigit kumulang 875 na tao, kabilang na ang 432 na Chino, 57 na Vietnamese, 8 Malaysians, 3 Taiwanese, 2 Indonesians at 2 Rwandans. At sa isang dramatikong pag-amin, sinabi ni Estrada sa ANC na nagbago na ang kanyang paninindigan sa POGO. During my previous interviews made late last year with regard to POGO, lagi ko sinasabi, I am for POGO just as long as it is licensed by PAGCOR so we can generate job. But yung mga haoxiao, kolorum na POGO, kailangan matanggal lahat yan, sabi pa ni Estrada. Now because of recent events, I say I am inclined to ban POGO here in the Philippines, dagdag pa niya. At ito ang mga tanong na walang sagot. Habang patuloy ang investigasyon, nababalot ng pangamba at kaba ang mga tao sa Bamban. Sino ba talaga si Alice Guo? May karelasyon ba siyang lihim na namumuno sa mga POGO? Anong mga lihim pa ang nakatago sa likod ng kanyang tahimik na persona? Ang mga tanong na ito'y walang sagot at ang misteryo ay patuloy na lumalalim. Sa susunod na kabanata, tutuklasin natin ang mga lihim na dokumento at pakikinggan ang kwento ng mga saksi. Ano ang mga tunay na motibo sa likod ng POGO sa Bamban? Sino ang nagtatago sa likod ng mga maskara ng kasinungalingan at pagtataksil? Abangan ang mga kasagutan na magbibigay linaw ngunit maaring magdala rin ng mas matinding takot at kaba. Kawikaan 10 verse 9, ang taong matuwid ay lumalakad ng may katapatan, ngunit ang mandaraya ay mabubunyag. Sa kwento, ipinakita ang kahalagahan ng katapatan at integridad sa pagganap ng tungkulin, lalo na sa harap ng mga akusasyon at kontrobersya. Ang paghahayag ng mga lihim at pagtataksil ay sumasailalim sa aral na ang pandaraya ay hindi nagtatagal at sa huli ay mabubunyag. Tayo manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa inyo na may kababaang loob at pusong puno ng pag-asa.
Sa gitna ng mga pagsubok at kontrobersya, hinihiling namin ang inyong gabay at kaliwanagan. Panginoon, patnubayan niyo po si Mayor Alice Guo at ang mga lider ng aming bayan. Naway kanilang piliin ang katapatan at integridad sa bawat desisyon at kilos nila. Hinihiling po namin na alisin niyo ang anumang kasinungalingan at pandaraya na nagtatago sa dilim at palitan ito ng liwanag ng katotohanan at katarungan. Sa mga oras ng pangamba at pagdududa, bigyan niyo po kami ng lakas ng loob na humarap at lumaban para sa tama. Turuan niyo po kaming magtiwala sa inyo at sa inyong makapangyarihang kalooban sapagkat alam naming sa inyo ang katarungan ay hindi natutulog. Ama naming Panginoong Diyos, kami po'y nagpapasalamat sa aming Panginoong Kristo na siya po'y nabayubay sa krus upang magkaroon ng kapayapaan, pagkakaisa at maipalaganap ang tunay na pagmamahalan. Basbasan po ninyo, aming Panginoong Diyos, ang aming bayan ng kapayapaan at pagkakaisa. Naway ang bawat isa sa amin ay maging halimbawa ng katwiran at katapatan upang sa aming simpleng paraan ay makapagbigay kami ng kaluwalhatian sa inyong banal na pangalan. Salamat po, o aming Panginoong Diyos, sa inyong walang hanggang pagmamahal at awa. Sa inyo po namin itinataas ang lahat ng aming mga pangarap at adhikain. Naway maganap ang inyong kalooban sa aming buhay. Salamat, Panginoong Diyos, sa pagdinig ng aming mga panalangin at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala sapagkat ito aming samot hiling sa matamis na pangalan at aming tagapagligtas na walang iba kundi ang aming Panginoong Jesus. Amen.